Guys, good morning, good morning, good morning. Araw ng linggo. May pasok tayo ngayon. Bali, nag-iba yung schedule namin. Pasok namin ng linggo. At then, bitbit ko na naman yung gamit. Dahil dito kami sa kabila ulit. Sa Samcor. At sarado pa. Doon muna tayo sa pinagtambayan ko nung nakaraan. Doon sa may puno. Dahil sarado pa. Yan o, sarado pa siya guys. Yan, dito muna tayo sa smoking area. Dahil sarado pa. Antayin ko muna yung supervisor ko. At dyan pala ako nag-jogging guys. Ayan, yung tapat na yan. Yan, kung napapansin niyo, dyan ako nag-jogging sa park na yan. Yan yung harap ng company namin. Dyan ako madalas mag-jogging guys. Sa park na yan. Yan, ang ganda ng panahon, no? Walang kaulap-ulap. Mainit yan sigurado mamaya. Guys, bendo tayo ng kape. Yan, kape. Ito. At wala nga palang gawa doon sa kabila. Kaya bumalik ako dito sa Company 1. Yan. Magkape muna tayo. Ito pala yung sukli ko. Ay. Walang gawa sa Samcor. Kaya bumalik kami dito sa Company 1. At work work muna ulit. Mamaya na lang. Yun, 4:30 na. Uwian na naman. Tuwing Domingo, wala makain alang tao na eh. Tahimik yung company kasi linggo. Wala yung production. Bukas pa, Lunes. Kaya tahimik sa company, walang maingay. Walang production.
Tomorrow.
Yun guys. Good morning ulit at araw ng Lunes. Yan, dito ako sa may 7-Eleven. Bumili ng baon. Yan. Dahil Lunes na. At kahapon nga may pasok tayo, linggo. Bali, second day ng pasok namin dahil nagbago yung schedule namin. Linggo hanggang Huwebes yung pasok namin ngayon. At yan, nakabili na ako ng baon. Punta na ako ng company. At 7:30 na rin. Yun guys, company na. At di na nga pala ako nakapag-video kahapon, gawa nung nalobat tong cellphone ko. Kaya di na ako nakapag-video nung pauwi. At wala din naman overtime kahapon. Kaya kahit di nakapag-video, mag-iin muna ako. Nauna na yung mga kasama ko. Mag-in muna tayo guys. Yun, nakapag-in na.
Yan, work-work na naman to guys. Hindi ko lang kung may overtime kami mamaya. Work-work na naman, araw ng Lunes. Mamaya na lang. Yun, pauwi na guys. At overtime. Mga kasama ko. Parang dyan sa Kasinato. Pauwi na. Pag 8:30 na. At na sa dorm. Dahil gutom na kaming tatlo. Yun guys. At nakaligo na. Bali, punta akong Blue Store ngayon. Bibili ng egg. At kanina kaka-out lang natin sa trabaho. Kaninang 8:30. At alas 9 na. Samahan nyo akong pumunta ng Blue Store. Sana hindi pa sarado. Dahil alas 9 pa lang naman eh. 9:30 yata OT nagsasara yun. Dahil OT, hindi na ako nakakabili sa umaga. Tapos mag-out pa gabi. Dahil pag OT, 8:30 na nag-out. At antayin ko lang mag-green yung stoplight. Yun, naka-green sa ano, sa kabila. Antayin ko lang siya mag-green sa patawid. Yan, green na siya. Let's go! At sana open pa yung Blue Store para makabili ako ng egg. Ay. Ganun guys, pagka OT talaga sa umaga, nung oras ka na makakauwi, tapos magpiprepare ka pa ng pagkain. Naubusan nga kami ng egg. Kaya bibili muna ako sa Blue Store. <clears throat> At yan guys, wala nang ganong sasakyan. Gawa nung alas 9 na nga. Kukunti na lang yung mga sasakyan. Dahil pag ganitong oras, nakapahinga na yung mga tao. Nasa mga bahay-bahay na nila. At ito na lang sa Blue Store. Yan, malapit na ako. Yung blue na yan. Yan, doon tayo bibili. Tawid lang tayo guys. Yan, open pa. Oops. Oh, yeah. Yan, open pa siya guys. Bibili lang ako saglit. Mabilis na lang to kasi para makabalik agad ng dorm. Bili lang ako saglit guys. Ito guys, ito yung bibili natin itlog. Bali hanggang next week na to. At magbabayad lang ako sa cashier saglit. Tapos uwi na ng dorm.
Bayad muna tayo, guys. Yun, nakabili na tayo, guys. Ito. Pinaplastic ko na kasi baka malaglag sa bike. At balik na ng dorm. Sabit ko lang sa bike. At tingnan nyo, wala na talagang ganong sasakyan, no? Yan, guys. Walang ganong sasakyan dito kasi alas 9 na. At doon banda yung 7-Eleven, guys. Yan, doon banda. Ito yung pinamili natin. Binili ko pala. Itlog lang. Tara, bike na. Oops. Guys, pauwi na. At meron nga pala nagtatanong sa akin kung pwede daw ba ang high school graduate at walang experience dito sa bansang Taiwan. Pwedeng pwede po yun. Basta apply lang ng apply. Kahit high school graduate ka lang kasi ganun din po ako. High school graduate din. Tapos walang experience sa factory. Pero nakarating dito. Basta tiyaga lang sa pag-apply. <clears throat> Tayong titigil mag-apply para makaalis tayo. At sa susunod na video, gagawa ko ng video about dyan para maipaliwanag ko kung paano ako naka-apply dito. At wala akong experience tapos high school graduate din ako. Sa mga susunod na video po yon. At dito ko na tatapos itong munting video vlog na to. Kung napanood itong video na to, sana mag-subscribe ka naman sa aking munting YouTube channel. Ano ba yan? See you in the next vlog na lang ulit, guys. Ingat kayo lagi. God bless.